Kapag nagpilit kayong dalhin silang dalawa, hindi kayo makakarating sa pinanggalingan ninyo.
Utos sa amin to ni Tata.
At inuutusan ko rin kayo. Sabihin mo kay Tata Negro na ako ang kausapin. At huwag siya magdamay na walang malay. Naintindihan niyo?
Berting, nandito na sila.
Magandang araw, Padre. Mano po?
Buti naman at nakarating kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Padre, saan niyo gustong umpisahan linisin tong simbahan?
Kahit saan pwede naman ho eh.
Kami ho doon sa altar. Tara.
Ah, sige, dito kami.
Ako na magdadala nito. Sabi ko ako na magdadala nito.
Oh. Tanggalin mo yun, oh. Yun.
Eto na ho yung pinapakuha niyo sa akin.
Oh, ilagay mo dyan. Maiwan na muna kita dito at doon ako, ha?
Aha.
Ah! Ay!
Saan ilalagay ito? Hello? Saan ko ilalagay ito?
Akin na.
Huwag na. Mapapagod ko pa eh. Yan! Oo! Saan mo gusto ilagay? Dito? Akala ko suplada ka eh.
Hindi. Mainit lang ang ulo ko noon kasi konti lang ang huli namin eh. Pasensya ka na ha.
Okay lang.
Pasensya na po kayo, Padre Roberto. Napabayaan itong simbahan kaya malaki ang kailangang ayusin.
Hindi na bale. Maayos din natin to. Nagpapasalamat nga ako at may mga katulad niyo pa nagmamalasakit.
Tungkulin po namin yon. At isa pa, kailangan maayos ang simbahan para sa misa na gaganapin sa linggo.
Ha? Alin?
Yun hong misa sa linggo.
Oo. Magmimisa dito yung pare sa linggo.
Ah, hindi ho. Kayo ho ang sinasabi ko sa una ninyong pagmimisa.
Oo nga. Sabi ko magmimisa ako dito sa linggo.
Father, pwede yung mangumpisal?
Ano yun, anak?
Gusto ko ho sanang humingi ng advice. Kasi ho, may napupusuan ho akong babae. Pero malayo ang aming agwat.
Ano ang ibig mong sabihin, anak?
Mahirap po siyang abutin. Pero nararamdaman ko na mahal na mahal ko na siya kagad. Kahit na kailan lang kami nagkakilala. Yun ang tinatawag sa English na love at first sight. Masama ho ba yun?
Hindi naman, pero kung talagang mahal mo siya, ipakita mo hindi lang sa salita, kung hindi sa gawa. At ang pinaka-importante sa lahat, wag na wag mo siyang lolokohin.
Uy, naku, hindi naman ho ako marunong manloko. Sa katunayan nga ho, ngayon lang ako magmamahal ng babae.
<laughs> Totoo?
Totoo!
Kung ganon, magdasal ka ng 100 ama namin.
Ang dami naman.
<laughs>
Alam niyo ba ang mangyayaring gulo? Kapag nalaman ni Tatay Pedro, ang ginagawa ninyong pagkusinti at pagtulong sa dalawang yon.
Lagi ba tayo matatakot ng ganito, Papa? Hindi ba kayo nagsasawa na ang bawat gawin natin, bawat galaw natin, bawat sabihin natin, kailangan matakot tayo sa kanyang igaganti?
Hindi ako natatakot, Belen. Ako namumuno rito. Ang inaalala ko lamang, kapag nalaman ni Tatay Pedro na kayo mismo ang kumakalaban sa kanya, baka kung ano ang gawin sa inyo. Mas gugustuhin kong maging sunod-sunod kay Tatay Pedro, kapalit ng katahimikan ng Isla Muerte.
Walang silbi ang katahimikan kung lahat tayo matatakot. Sa aking palagay, si Padre Roberto lamang ang magiging gabay ng lugar na ito upang tumahimik.
Kaya ano man ang mangyari, Papa, tutulong ako sa kanilang dalawa para maibalik natin ang dating buhay natin dito.
Ikaw, hindi ka ba susunod?
Pwede ba, Chong?
Pwede. Matigas din ang ulo mo eh. Sige.
Bogart, bakit gising ka pa? Hindi ako dalawin ng antok eh.
Ikaw, ba't ganyan ang suot mo? Mamaya may makakita sa ibang tao. Ngayon pa lang madidal tayo.
Eh, ba't hindi ka pa matulog?
Ang sabi ko, hindi ako makakatulog. Dahil kanina ko pa iniisip yung sinabi sa atin ni Don Sebastian. Dapat nga siguro umalis na tayo sa lugar na to eh.
Saan naman tayo pupunta?
Kahit saan.
Kahit saan. Maraming pulis naghahanap sa atin. Dito, kahit papano, wala nakakakilala sa atin. Tsaka malayo tayo sa gulo.
Anong malayo sa gulo? Eh pagdating natin dito, gulo sumalubong sa atin.
Kahit na, buhay naman tayo. Eh kung umalis tayo dito at nahuli tayo ng mga pulis, salvage ang pinakamababang sentensya sa atin.
Ganun ba yun?
Ganun yun.
Ang ibig mo sabihin, hindi na tayo talaga makakaalis dito?
Magpapalamig muna tayo. At mabuti dito, nakakatulong tayo sa mga tao.
Yun nga iniisip ko eh. Oras na mabuko nila na hindi ka tunay na pare, isang bayan ang sasalbit sa atin dito.
Oras na mangyari yun, isa lang ang dapat sisihin.
Sino? Uy, sino?
Ikaw!
Ako na naman. Basta, mag-iisip ako ng paraan kung paano ako makakaalis dito. Sorry.
Dalhin niyo sila sa akin ng buhay. Pag may tumutol, ipakilala niyo sa kanila na kayo'y mga alagad ni Tat. Masusunod!
Berting! Berting, gumising ka! Gumising ka! Ano ba? Berting! Ano? Aray! Aray! Aray ko. Berting, halika. Bilis mo. Bilis mo!
Bitawan mo nga ako. Hindi mo na pilay eh. O ano?
Lumapit ka.
Ano na naman to?
Lapit mo yung mukha mo. Ano nakita mo?
Tao. Marami.
Alam mo kung bakit maraming tao?
Hindi.
Naghihintay sila ng misa.
Eh, anong pakialam ko ron?
Anong pakialam mo? Halika.
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ba? Dapat kasama ka ni Father?
Kaya na niya mag-isa yan.
Mga kapatid, ang pag-iimbot, lalong-lalo ng paghihiganti, ay alisin niyo sa inyong isipan. Anumang sakit o pagsubok ang dumating sa inyong buhay, kapag taus-puso ang pananampalataya niyo sa Diyos, kayo'y magiging matatag at hindi maaring igupo ng sino man. Kaya tandaan niyo mga kapatid.
Padre Roberto!
Mga kapatid, huminahon kayong lahat. Magsupo kayo. Aling Rosa, kayo nang bahala sa mga tao.
Opo, Padre. Bogart, mag-iingat ka, ha?
Mga kanayon! Dito tayo! Bilisan niyo! Kilos kayo! Dalian niyo!
Huwag na kayo magdamay na iba pang tao. Anong kailangan niyo?
Dalhin yan!
Di ba yung hinahabol natin?
Alam ko.
Pahuli na natin!
Hindi nga pwede. Baka hindi tayo maintindihan dito ng mga tao.
Eh, hindi naman totoo pare yan.
Brownie, tayo alam natin. Pero yung mga taga-baryo, alam ba nila?
Sige!
Lakad!
Opo! Saan pupunta? Sige!
Kapag nagpilit kayong dalhin silang dalawa, hindi kayo makakarating sa pinanggalingan ninyo.
Utos sa amin to ni Tata.
At inuutusan ko rin kayo. Sabihin mo kay Tata na ako ang kausapin. At huwag siya magdamay na walang malay. Naintindihan niyo?
Tayo na!
Halika. Halika na.
Maraming salamat ho.
Maraming salamat din ho.
Walang anuman. Meron lang akong gustong itanong sa inyong dalawa.
Ano ho yun?
Nang dumating kayo rito, napaaway kayo sa beer house. At ang balita sa akin, dinurog ninyo ang mga mukha ng inyong mga kalaban. Pero hindi ako naniwala. Pero ngayong ako nakakita kung paano kayo makipaglaban sa mga tauhan ni Tata. Totoong pari ka ba? Anong klase ang pagkatao mo?
Berting, buko na tayo. Mabuti pa. Aminin na natin. Pag yan ang nagalit sa atin, pira-piraso tayo.
Anong sasabihin ko?
Yung totoo.
Don Sebastian, takas ho ako sa bilangguan.
Eh si Bogart,
Aksidente lang ho pagkikita namin. At kung nagpanggap man kami, wala kaming masamang intensyon.
alam ko at naiintindihan ko na hindi lahat ng nabibilanggo ay masama. Kung ano man ang intensyon ninyo, ay hindi ko na aalamin. Dahil nakikita ko naman sa inyo na pareho kayong mabuting tao. Dahil kung hindi, ay hindi ninyo isusugal ang inyong sarili nang dahil lamang sa mga taga rito.
I'm sorry. Sabi ko, I'm sorry.
Sigurado ba kayo?
Yes, sir. Kitang-kita namin mismo ang gulo. Pati nga kami, napalaban eh.
Masyado nga lang napakarami kalaban ha, kaya medyo napatras kami.
Eh, sino naman ang mga nakita niyong dumating?
Ah, sir. Mga tauhan ni Tata.
Nasaan si Mulong?
Pinuntahan ho si Marisa sa bayan.
Wala akong ama! Wala akong kapatid! Ako ang Diyos at Panginoon. Isang tuwirang paglabag ang ginawa nila sa akin sa pagtulong sa dalawang yon. At wala pang nagkasala sa Panginoon na hindi pinarusahan.